Hi Divine People! Welcome po sa aming page, Divine Queen Tarot P H. Sa mga bago po sa aming channel, please do support and subscribe Divine Queen Tarot P H. Pag nagustuhan niyo po ang aming mga video, please pa-like and share para dumami pa tayo sa ating channel. And please don't forget also to hit the all notifications bell button para lagi po kayong updated sa aming mga video. At sa mga patuloy pang nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. And I just want to remind everyone that this video is for entertainment only. Gamitin itong gabay sa ating pang-araw-araw na kapalaran pero nasa inyo pa rin ang desisyon sa inyong mga buhay o kayo pa rin ang gumagawa ng sarili niyong mga kapalaran. Hindi ito panghalili sa mga professional advice sa anumang sakit o pinagdadaanan sa buhay. Kung may problema po kayo sa inyong kalusugan, mas mabuting magpakonsulta sa mga espesyalista. Wala po tayong private readings, huwag tayong magpabudol o magpa-scam sa mga nagpapabayad gamit ang aming channel.
Hello guys! Hello Divine People! Welcome to my channel. Um, this is Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa September eleven to seventeen, twenty twenty-three. Para sa ating Scorpio sign, no? It's a weekly reading, guys. Spirit guide. Spirit guide. Ano pong message para sa ating Scorpio? Okay. Unfulfilled hopes, disappointment. So, may mga ilan sa inyo na, alam niyo yun, um, may mga pangarap kayo, no? May mga gusto kayo sa buhay na hindi natupad, no? And you feel disappointed ngayong linggong to. Ayan, no? Parang kayo to na Queen of Cups na Um, kung ano man yung mga disappointment nyo sa buhay, ayan, kung wala, nagda-doubt man kayo sa sarili nyong kakayahan, um, sinasabi ng Queen of Cups na tanggapin mo, tanggapin mo kung, kasi may mga talagang gusto tayo na hindi naman talaga para sa atin, ano, sa ating career, um, sa ating love life, ano, sa ating kaperahan, kung may inaantay man kayo na blessing, kung hindi man dumating sa inyong love life, kung naghiwalay man kayo, ano, at lalong-lalo na sa inyong career, mga pangarap. Kung hindi talaga guys yan para sa inyo, ano, let go nyo na. Baka naman meron pang talagang much better, no? Better opportunity na nag-aantay sa inyo. Para sa ating Scorpio Spirit Guide. Tingnan natin.
Take time out and the answer will come. So, pag nilay-nilayan nyo, kung yung pangarap na gusto nyo ba talaga <laughs> is, yan ba talaga yung gusto nyo or gusto ng, um, ng family mo para sa'yo, ano? Na pinupursige mo naman pero talagang hindi mo kaya eh, no? Hindi mo talaga kaya or uh, may mga course kayo dito na tinake na talagang hirap na hirap na kayo, guys, no? Dahil um, choice ito ng inyong pamilya, ng inyong girlfriend, no? At hindi nyo naman talaga gusto. So, take a rest. Mag-isip kang mabuti kung ipagpapatuloy mo ba yan or mag-change ka na lang ng career na or yung trabaho na gusto mo talaga, no? Then, look back on what you have and achieve and set new goals, diba? Sabi ko sa'yo eh, no, Scorpio. <laughs> Kung hindi mo talaga gusto, andito ang Seven of Pentacles na nagsasabi sa'yo na mag-set ka ng ibang goals, diba? There's a lot of opportunity. Pag nagsarado ang pinto para sa'yo sa ibang bagay, may magbubukas na pinto talaga na para sa inyo talaga, no? Kung hindi para sa inyo kasi yun, talagang magko-close at magko-close yun, no? No, ano, Scorpio. So, don't let your focus close you to new ideas. So, ayan, diba? Baka may mga naiisip pa kayo dyan katulad nitong, ano, Four of Swords, no? May mga iniisip kayong ideas na gusto nyo naman talagang bagong gawin. Ayan, simulan nyo na, no? Or baka ang gusto ring iparating nitong card na to, baka naman naboboring lang kayo dyan sa course na pinili nyo, no? Kaya gusto nyo nang magpalit or you are demotivated, ano? Dahil nag-break kayo ng karelasyon mo. Kaya ngayon, yung course na tinake mo is ayaw mo na rin. <laughs> Parang ganon, ano? Ang nafe-feel natin dito sa energy. Ayan, no? False start. I told you, um, Scorpio, Scorpio, I'm sorry, dito sa Ace of Wands, no? Mali yung pag-start mo dito sa career na tinahak mo, sa course na ginusto mo, ano? Kaya ngayon, imbis na malapit ka nang matapos, ano, parang one year na lang, magga-graduate ka na, parang nawawalan ka pa ng pag-asa, no? Dahil hindi talaga ito yung ginusto mo, eh, no? No? Okay, tignan natin. So, there's a cancellation din dito, no? Baka nagkakaroon kayo ng problema sa inyong grade, ano? Or sa inyong trabaho. Gusto, pinipilit kayong mag-resign ng company na pinasukan nyo dahil of misunderstanding sa trabaho. No? Baka may nagkamali kayo. Ayan, no? Conflict of interest. So, may discord dito, tsaka disunion. So, Ayan guys, no? Oops. Natin Scorpio. Ayan. Find work-life balance to protect, protect your creativity, ano. Andito ang ating Eight of Pentacles. Ayan. Kung yung sa, ayan, education, ano. Sabi ko sa inyo, kung ayaw nyo na yung course na yan, <clears throat> and one year na lang, why not na ipagpatuloy nyo guys, no? And if talagang kung ayaw nyo, ayaw nyo yan, you can change naman after you graduate, no? And mag-start kayo ulit ng panibago na talagang makakapag-focus kayo, na magiging masaya kayo, no? Or try to find a new job for you. Ayan, na talagang masaya kayo sa surroundings, ano? Wala kayong mga nakakaaway, kung saan may, kasi depende talaga minsan sa company, ano. May pag talaga ang boss doon is yung talagang ang ugali is nasimulan ng parang, alam mo yun, parang aloof siya sa mga katrabaho niya, sa mga hawak niya, no? Talagang ang magiging mangyayari din yung mga katrabaho mo is parang maa-adapt kung ano yung ugali na pinapakita sa inyo ng boss niyo. So, if you want, um, a good surroundings, environment, ba-, baka it's time na to find a new job for you. Titingnan naman natin sa iyong money. Scorpio, Spirit Guide. Sa iyong money naman, tignan natin. Okay. Step back from everything to gain perspective. Ayan, Seven of Cups. Para sa iyong kaperahan, ano. Um, hinay-hinay lang sa paggastos ng pera, no? Dahil hindi naman, ano eh, hindi naman habang buhay kung marami kang mga nare-receive na mga rewards ngayon, no? Malaki man yung salary mo, alam mo, mauubos at mauubos yan kung mali, sa maling bagay na pupunta yung iyong kaperahan, ano. Ang dami mo kasing pangarap na bilhin dito, no? So, meron ding mga unfulfilled promise ditong energy, ano. So, ayan nga, may, may mga pag-aaway din sa pera, no? Unexpected, uh, unexpected na pag-aaway-away dahil sa kaperahan. Yan nga. Siguro may iba sa inyo, kinokontrol kayo sa pera, which is ayaw na ayaw nyo yun, Scorpio, no? Na kinokontrol kayo sa pera, lalo niya, lalo na sa sarili nyong pera kung nakikialam pa yung mga parent nyo, sa mga decision nyo, sa mga binibili nyo, no? Sa mga pinaggagastusan nyo, kinokontrol kayo or may taong nagkokontrol sa inyo sa pagbili nyo ng mga material na bagay or may gusto kayong bilhin dito na gustong-gusto nyo talaga dati pa, katulad <laughs> ng aso na medyo may kamahalan, no? May mga pet or Or kung ano man yung mga paborito nyong, um, pet na gusto nyong mang bilhin, ano, or kaya material na bagay. Ayan, kinokontrol kayo, may mga nagkokontrol or bumabawal sa inyo. So, ayan. So, there's a recovery naman, ano, um, regarding to your, sa, for some of you, no, sa inyong pagkalugi sa negosyo, ayan, makaka-recover kayo ngayong week na to, no. There's a, um, you need improvement, no, para ma-regain nyo yung perang mga nawala sa inyo. Baka sa mga nag-online business, baka kailangan nyo nang palitan yung mga logo nyo, no? Kailangan nyo nang mas gandahan, lalo na yung mga picture na ina-upload nyo online na mas nakakatakam, kung pagkain man yan or mga damit, ano? Kumuha kayo ng model na talagang maganda at talagang attracted, ano? So, ayan, there's a revelation also na magaganap sa kaperahan ninyo. Siguro may nagwaldas ng inyong pera. Sinyo-, siguro isa sa pamilya or sa asawa, sa may asawa ninyo na, ayan, hindi wise yung paggamit ng pera din, ano? Masyadong materialistic din, ginagamit ang kaperahan ninyo sa, um, pagbili ng mga material na bagay na hindi naman kailangan sa bahay, Scorpio. Or girlfriend nyo, no? Maaaring ka-live-in partner ninyo. Ayan, so magkakaroon din ng away katulad ng dun sa, ayan, no, heartbroken kayo, no? A harsh truth is better than a soft lie. So, parang confirmation lang siya ng, um, ano eh, ng, what you call this, um, ito, ito, confirmation lang siya ng revelation, ano, ayan, na hindi siya mapagkakatiwalaan. Ngayon, nagsasuffer kayo na, um, parang, um, connected na rin to di, sa inyong love life messages, ano, na kayo yung nagsasuffer dahil ang taong napili niyong pakisamahan is napaka-materialistic, ano, napaka-selfish. Ang dami niyo pang mga babayaring bills pero inuuna yung mga material na bagay na hindi naman kailangan. <clears throat> Okay, no? Parang taong to is parang gusto laging bago yung, bago lahat, ano? So, kayo yung naghihirap. Kaya minsan siguro dito, nag-, nagkalugi-lugi din ang inyong negosyo, no? Dahil, um, kahit naman hindi kailangan bumili pa ng mga stocks, ayan, bili pa rin ng bili, kaya, kaya ayan, nasisiraan kayo, hindi, wala yung first in, first out, no? Yung FIFO na tinatawag natin sa inyong, sa inyong love life naman, no? Confirm lang natin to kung ano ba tong, um, revelation pa na connected sa inyong love life, sa inyong kaperahan, no? Nagka-connect-connect na.
So, Scorpio. Ace of Cups. So, open your heart and receive the emotions around you. Unconditional love, new feelings, new friendship. So, it's either mag-open up kayo ng problema nyo sa ibang tao, which is handa namang makinig. There's a good listener na makikilala kayo this week na talagang mapagbubuhusan nyo ng ano, no, atensyon. Dahil siguro, <laughs> iiwasan nyo ang ma-in love sa iba, no? So, I can see dito sa Ace of Cups, no, na para bang mafo-fall kayo sa isang tao, which is single naman, pero ikaw yung may, um, may ano dito eh, may sabit eh, no? Dahil sa problemang nararanasan mo sa ugali ng iyong kinakasama, baka may makilala kang bago mong maging kaibigan na pwedeng mauwi sa pagmamahalan. Okay? <clears throat> Sorry. Tignan pa natin. Pero if you're married, ano, dapat alam mo na kung ano yung gagawin mo pag mga ganyang bagay. It's okay na mag, mag, ano ka, no, mag-accept ka ng friendship, but know your limitations. So, sabi ng The Empress dito, no, be happy with the result of your action. So, <laughs> parang nagpumapabor pa yung card dito sa ating Ace of Cups, no? Baka it's, baka naman nagkamali kayo ng taong pagpili, ano, and try to parang maghanap na ng panibagong karelasyon, no? Baka kasi masyado ng abusive or too much na tong ginagawa ng person nyo sa inyo. Ayan, no? Disorganized. Kung ano man yung mangyari dito, guys, no, kailangan huwag kang, huwag ka pa rin dun sa maling way, no? If ayaw mo na sa karelasyon mo, um, makipag-break up ka ng maayos, no? Makipag-break up ka ng maayos. It's a decision, eh, no? Ang nakikita ko nga kasi dito is papasok kayo nga sa maling desisyon, no? Pero adv- I advise na nasa inyo ang desisyon, no? Ito'y gabay lamang. Kaya kung ako sa inyo ay um, clear your heart and mind to decide, ano. Make it sure na makipag-break ng maayos, pumasok sa relasyon ng talagang single ka, no? Para hindi naman masaktan tong taong nagkamali na to, ano. So, last card for Scorpio, and there's a good, <laughs> there's a good, ano, mabilisang, ano to, um, there's a mabilisang bad news nga <laughs> itong papasok sa buhay mo. Maybe it's a revelation. It's all about your career, love, and money na malalaman mo talaga, no? So, hindi mo na kayang magtiwala sa mga malalaman mo. So, thank you, Scorpio. Thank you for watching. Hanggang dito muna tayo. See you on my next video.